Kain tayo mga lodi. Yan, may pagkain na naman tayo dito. Malilit lang tayo sa trabaho. Yan pagkain natin, no. Yan. Yan, itlog, yan. Yan lang natin. Pinakulo na natin yung baka, tapos may suka tayo dito. Tapos yung pinakuluan niya yung sabaw, higupin natin. Wow. So kain tayo. Medyo panis na yung kanin natin, pero sayang tapon marami pa. Sasaw-saw natin to. Nako, sabi ko. Saw-saw. Higop sa suka. Yummy, maanghang suka. Sige pa. Yung tubig na pinakuluan natin ng baka, pinasok natin sa ref. Timplado na yun. May ano na yun. Iinitin lang natin. Tapos kasi, ano yun, malapot. Lalagyan na natin tubig. Ayaw ko ng maraming ano, maraming panimpla. Tamad lang puta. <laughs> Tamad lang. <laughs> Pero masarap naman. Kanin natin medyo panis na ha. Parang yogurt, maasim-asim. Maanghang na yung bunga. <laughs> Hindi mo pa yung sipon. Maanghang na yung bunganga natin. Kasi ang anghang dito, sili. Ang anghang. Sarap.
Grabe ang sarap. Oh, heaven.